Sino po ang unang may responsibilidad? Ang Pangulo. twenty twenty-three, G A A, sinalaula ng Kongreso. Binawasan ang pondo niya ng halos tatlong daang bilyon. Hindi nangyari yan sa kasaysayan ng mga naging Pangulo sa Pilipinas. Pinabayaan niya, hindi siya kumibo. Yung gabinete niya, hindi kumibo. Specific yon. twenty twenty-four, binawasan, sinalaula ng Kongresong ito, five hundred billion. Binawasan ng President's budget, hindi kumibo ang presidente, hindi kumibo ang ating mga kabinete. twenty twenty-five, four hundred seventy-three billion, pati yung mga pondo para sa mga flagship projects ng Pangulo inalis. Kaya na-delay na lahat ng mga proyekto. Hindi pa rin kumibo ang Pangulo. Hindi pa rin kumibo ang kabinete. Number one na may problema, command responsibility ang ating Pangulo. Very specific yan. Pangalawa, pinsan ng presidente, ang ating speaker noon, si Speaker Romualdez. Hindi ba sila nag-uusap?